D O T R tiniyak na magiging maayos at maganda ang serbisyo sa pagsisimula ng N A I A privatization. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Kumpiyansa si Transportation Secretary Jaime Bautista na mas magiging maayos at maganda ang serbisyo sa Ninoy Aquino International Airport o N A I A sa oras na masimulan ang pagsasapribado nito. Ito'y matapos lumabas ang resulta ng isang survey mula sa United Kingdom na ikaapat ang N A I A bilang worst airport in Asia. Sa panayam ng D W I Z, sinabi ni Secretary Bautista na aabot sa limampung milyong pasahero ang nasa serbisyo nga ng N A I A kada taon na naging dahilan ng pagkakaroon ng congestion sa nasabing paliparan.
Alam niyo po, itong airport natin ay designed for thirty-five million passengers. Sa ngayon po ay fifty million na yung dumadaan dito sa isang taon. So talaga pong magkakaroon ng congestion. Kaya ang nagiging paraan ho natin dati ay yung tinatawag natin ng mga band-aid solutions lang. Pero with the modernization program that we will implement, yun pong privatization ng airport, magkakaroon na po tayo ng tamang mga infrastruktura, tamang technology, and with that, mai-improve po natin yung operations nitong airport.
Batay sa pagtataya ng kalihim, masisimulan ang privatization ng N A I A sa Hunyo ngayong taon.
Uh, ang program po natin ay uh, mag-start yan pag nag-take over yung private sector proponent na siguro mag-start yan ng June of this year. And in five years time po, they will have to implement yung tinatawag natin na mandatory infrastructures. Magkakaroon po ng extension yung Terminal two, Terminal three, magkakaroon po ng bagong terminal dyan sa tabi ng Philippine Village uh, Hotel. And in five years po, dapat tapos na yan. Dahil yung concession po is only for fifteen years but extendable for another ten years.
Tinig ni Transportation Secretary Jaime Bautista sa eksklusibong panayam sa programang Usapang Toll na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw Channel twenty-three at D W I Z. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.